Sa nakaraang video ay napag-usapan natin kung ginagatasan ba ni Von Ordona si MrBeast o hindi.
Timmy, we want to ask you something truly special. Mister Beast! Would you be my son's godfather?
Pero bukod dun, ano nga ba talaga ang dahilan kung bakit kami nagpunta sa headquarters ng Billionaire Gang? Ngayon ay kikwento ko sa inyo kung ano-ano pa ang nangyari sa pagpunta namin sa kanila.
Ngayong araw mga kaibigan, pupunta tayo kala Von dahil birthday na anak niya na si Baby Lucas. At ngayon pupunta tayo doon nang hindi tayo iniimbita.
Huh? Oo, tama ang narinig mo. Ang purpose talaga ng pagpunta namin sa Billionaire Gang ay para makiparty sa birthday ni Baby Lucas. Dahil April four ang birthday niya, naisipan namin pumunta kila Kuya Von para mabati namin ng personal si Baby Lucas. Makalipas ang limang oras na biyahe ay nakarating na kami sa headquarters ng Billionaire Gang. Pagdating namin sa kanila ay tulog pa ang mga tao, kaya nagtambay muna kami sa gilid.
So yung mga kaibigan, nandito muna kami nakatambay sa gilid kasi mga tulog pa yung tao dito. twelve forty-two na pero tulog pa yung mga tao dito. Mabuti may natambayan kami na upuan kami dito kaya chill muna kami dito.
At dahil mga tulog pa ang tao kila Kuya Von ay nagpunta muna kami sa karinderya para makapagtanghalian na muna. Pagtapos namin kumain ay bumalik na agad kami sa headquarters nila. Pagbalik namin ay may mga dumating na marching band.
So yung mga kaibigan, dumadating na yung mga ano tol, may live band na mangyayari mamaya. Ayun, isang grupo tol, ang dami tol. Tutugtog sila mamaya siguro ayun yung pang-intro kaya mamaya ni Kuya Von, di ba?
Habang nagsasalita ako dito ay biglang lumabas si Boss Tony.
La- last na punta natin dito, wala si Boss Tony ngayon, nandito na.
Yo, what's up? Welcome back. Welcome back, come back.
Yun, mas ano na, mas buhay na yung B J ngayon, di ba?
Siyempre, nasa na ako sa drone.
Si Boss Tony daw ang na-assign sa pagpapalipad ng drone sa livestream ni Kuya Von.
Pinagandaan talaga. Kaya tingnan natin mga magiging kaganapan dito, mga kaibigan.
Makalipas ng ilang minuto ay lumabas na si Ate Carlene para kausapin ng marching band para sa mangyayari mamaya sa livestream. Maya-maya lang din ay lumabas na si Lamin Su.
Pogi pa nga. Kailangan na maligo ba?
Habang kausap namin si Lamin Su ay dumaan si Young A. Maya-maya lang din ay nakita na namin si Ergonix. Nga pala, sa mga napapaisip kung ano nga ba ang regalo namin kay Baby Lucas, ito ang naisip naming iregalo.
So yung mga kaibigan, gumawa pala kami ng tarpaulin tol para kay Lucas, ayun no. Ayun no, di ba yung mukha ni Lucas tol, ang cute oh. Tapos happy first birthday Lucas. Tapos may mga logo-logo ni MrBeast yan tol oh. Mamaya ipapakita natin sa kanila to. Hindi pa nila to nakikita eh. Tingnan natin kung ano magiging reaction nila Kuya Von dito.
Makalipas lang din ng ilang minuto ay lumabas na din si Kuya Von Ordona.
Ito yung buong suporta namin, Kuya Von.
Maraming salamat, brother, ha.
Let's make history, buddy. Let's go!
Yeah! <laughs> Napanood nyo naman, di ba?
Opo, opo.
Thank you, thank you. Sobrang malaking Um, appreciate.
Ah.
Sobrang laking bagay na pumunta kayo dito.
Ah, uh,
Guys, makibalagbag kayo sa birthday ni Lucas. Mamaya five P M na yan.
Let's go!
Maraming handaan, maraming sorpresa.
You know?
Sobrang saya nito.
Gusto na sana namin ipakita kay Kuya Bon yung tarpaulin, kaso busy sila ng mga oras na ito kaya di muna namin inabala.
So yung mga kaibigan, narinig nyo naman, maraming mga kaganapan na mangyayari dito mamaya. At ayan, nandiyan na sila, buo na yung team. Excited na ako sa mangyayari, tol. Makibalagbagan tayo dito. Let's go!
Maya-maya nung nakatabi ko sila Kuya Bon ay sinabi ko sa kanila na meron kaming daladalang tarpaulin para kay Baby Lucas.
May ano kami dun eh, may patarpulin kami kay Baby Lucas eh.
Ay, o, totoo?
Ako po.
Sinabihan ko lang muna si Kuya Bon para may idea na sila sa regalo namin. Makalipas lang din ng ilang minuto ay nakita na din namin si Erwin.
Long time no see, man. Ayos lang po. Sir Win, guys, balik na sa Digitals.
Wala pa.
Wala pa.
Hindi pa siya.
Habang nagre-rehearsal pa lang ipinakita na namin kay Argon yung tarpaulin na ginawa namin para makita namin yung reaksyon niya.
Happy first birthday, Lucas!
Ay, pwede, pwede.
Woo! <laughs>
Pagtapos nun ay pinakita din namin kay Lamin Su yung tarpaulin.
Top.
Panis, panis si Lucas sa lahat ng lady. Alam mo bakit?
Oh.
Baka maging ninong si Mister Beast.
Mismo, di ba?
Hindi pa sigurado, pero baka lang.
Baka, di ba? Di ba?
Oo.
Maya-maya lang din ay nagsimula na ang livestream nila Kuya Bon. At dahil nga busy sila Kuya Bon mag-live ay bumalik na lang kami sa kanila nung madaling araw na. Pagbalik namin ng madaling araw ay nagla-live pa din sila pero halata na sa katawan nila na pagod na pagod na.
So yung mga kaibigan, yun, as you can see, tol, umaga na tol, lumiliwanag na tol. At hanggang ngayon, nandito pa rin sila Kuya Bon. Ngayon, malapit na sila lumabas.
Makalipas ng isang oras ay finally, lumiwanag na ang kalangitan. Ito na din ang oras para mag-end stream sila Kuya Bon. Kaya pagtapos nila mag-live ay kinausap namin si Kuya Bon para i-congratulate. Gusto na sana namin ipakita yung tarpaulin kay Kuya Bon. Kaso halata sa katawan niya na antok na antok na, kaya di na muna namin inabala. Ang naisip na lang namin gawin ay ikabit na lang ang tarpaulin sa tent na tinutulugan ni Kuya Bon sa livestream nila para makita pa din niya sa sunod na livestream niya.
Mga kaibigan, kinabit namin dito yung tarpaulin ni Lucas, tol, yung gawa namin kay Lucas, ayun, no. Happy first birthday, Lucas, ayun, no. Kahapon yung birthday ni Lucas, pero ngayon lang namin naika- naikabit. Kaya pag nakita to ni Kuya Bon, late na siya, pero at least nakita pa rin, di ba? Ayun, no. Solid man. Dito namin kinabit sa may ano mismo, sa may tent ni Kuya Bon, yung tinutulugan niya. Yan, no. Kaya mamaya pag gising niya, tapos pag magla-live ulit siya, <laughs> nandyan na yun, makikita niya na. Ang tanong lang dyan, kung tatanggalin ba nila o hindi. Kaya abangan na lang natin mamaya yung second live nila.
Pagtapos namin maikabit ay umuwi na din kami. Pag uwi namin ay nanood agad kami ng livestream ni Kuya Bon. At pagnood namin ay ito ang nangyari.
Look at this.
First birthday. Happy first birthday, Lucas. Thank you so much for the person who gave this to Baby Lucas. It, it has a MrBeast logo over here. It was, it's good, it's good, actually.
Dito na natatapos ang video. Nga pala, sa mga hindi nakakaalam, mamimigay ako ng dalawang iPhone sa dalawang maswerteng subscribers sa YouTube ko. Ang kailangan nyo lang gawin ay dapat nakasubscribe kayo sa YouTube channel ko. At pag umabot ako ng one hundred thousand subscribers, ipapamigay ko na ito sa inyo. Kaya ano pang inaantay mo? I-subscribe mo na yan, tol. Malay mo, para sa'yo pala isa sa mga iPhone na ito. Kaya subscribe na!